Guys, sa ref ng compressor guys, mayroong protection yan, overload, saka relay. So check natin to guys para malaman natin kung sira ba or pwede pang gamitin. So ito na yon ang overload natin guys, at itong isa relay. So check natin to gamit yung tester. So sa paggamit ng tester guys, uh, select natin dito sa resistance. Tapos may buzzer tong tester natin, select natin sa buzzer yan. Ito na yung overload ng compressor guys ng refrigerator. At ito namang isa ay relay. So unahin natin pag-check tong overload. So sa pag-check na to guys, makikita nyo dito sa gitna may butas dito na terminal. So dito natin ipasok ang isang test rod. Ang isa naman dito sa kabila. Yan. Yan. Ibig sabihin yan guys, may resistance, goods pa to. So kapag hindi to gumana guys, walang resistance to, ay sira na to. Next naman, ito namang relay. Sa pag-check ng relay guys, makikita nyo dito may butas niyan magkabilaan at dito may terminal. So una, ipasok natin dito ang isang test rod. Tapos dito mag-check tayo sa isang test rod sa terminal na to. Yan. So ibig sabihin guys, may resistance, goods pa to ang relay. Dito naman sa kabila. Yan, goods pa rin. So kapag nasira to guys, isa dito sa dalawa ay malamang hindi nalalamig yung refrigerator na.